O dahil twenty-eight days na lamang po at Pasko na, kaya naman ramdam na ramdam na ang Kapaskuhan sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa lalawigan po ng Quezon, pinailawan ang Christmas decorations sa buong Kapitolyo kamakailan. Pinangunahan ito ni Governor Doctor Helen Tan. May temang mas makulay ang Pasko sa Quezon ang kanilang Christmas decoration ngayong taon. Ilan sa kinagigiliwang atraksyon at dekorasyon ay ang Yuletide Garden, Tower of Lights, Tunnel of Lights at Belen. Maaari pong bisitahin ang nasabing Christmas decor o decorations hanggang January seven, twenty twenty-four. Samantala sa bayan naman ng Kabacan, Cotabato, magical ang tema ng Christmas Village, Pasko Villa na binuksan noong isang linggo. Bukod sa mga pailaw at makukulay na dekorasyon, pwede ring mapanood dito sina Mickey at Minnie Mouse. Binuksan din ang Kabacan Food Park para sa mga mahilig sa food trip. Ang pagbukas ng Magical Christmas Village ay pinangunahan ni Kabacan Mayor Evangeline Pascua Guzman.